Hi guys. Ligo kami dagat. Hoy, ano yan? Andito kami guys sa landing. Maliligo.
Huwag mo kami itabang!
Na, hubad na rin damit. Ligo tayo dagat. Dito kami guys sa landing. Maliligo. Ayan o. Uy! Si Makanochi! <laughs>
Hi guys.
Hi guys.
Hi guys.
Liligo dagat. Ang mga mangyan ng Mindoro.
Dito kami guys.
Naliligo sa dagat. Ang mga mangyan ng Mindoro.
Basa yan guys. Ay, sira yan guys. Yan pa, pagkabasa ran, sira ran.
Woo!
Gago ka, pag gumulong lang ang cellphone niya ka, ano, ano?
Woo! Sarap maligo.
Aro. Ginawa, tapos na ng
Yan pa guys. Basa yan.
Asim ko, no? Baka naasim.
Alat! Asin ko na
Yummy.
Yummy hotdog. Yummy hotdog. Yummy tummy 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 hotdog.
Yummy.
Yummy.
Ginadilaan niya dati ni Kuya, yung maliit pa siya.
Yummy.
Ka-D D M! Shout out! Shout out sa'yo!
Mm.
Uy, gagi, pati sa, pati sa tubig nilalagay ang cellphone.
Sira ra na. Basa ra na yas.
Pag lang nahulog, pag lang sige.
Babay ka D M niya, kang sira
Wakat ka di kayo ma. Bye-bye ka D M! Goodbye!
Tara, kay mama.
Goodbye! See you tomorrow! Yun na nga nun! Yeah! Yeah, sige, may alo na bahulog. Nalampos sa cellphone mo. Goodbye ka. Ka D D M mo!
Woo!
Ay, huwag ka magsabi.